Wala ka bang puso? Matatanda na yung nanay tatay nyo. Ngayon nagtatagisa kayo, nagbibilangan kayo kung sino yung mas marami binigay o sino onte. Ako naman yung kausap. Siguro naman may desisyon ako para magbigay. Eh tatay ko na rin yun.
Talaga tong papa mo. Di man lang i-charge yung phone bago matulog. Tapos pag-ising, sasabihin, lobat. Check ko nga muna. O, ano to? Ha? Sinasabi ko na eh. Manda, gisingin mo nga yung tatay mo. Sabi ko na eh, nagpadala na naman ng pera. Hindi pa ako mag-check, hindi ko malalaman.
Pa, tawag ka po ni Mama.
Ayun.
Halika nga dito.
Ano ba yun? Naantok na ako.
Talaga tong taong to. Di ba sinabihan na kita? Tignan mo, kung di ko pa ma-check, hindi ko malalaman. Hindi ka rin ka talaga magsasabi sa akin.
Ano nga yun?
Nagpadala ka na naman kay mama, sa akin tatay.
Sus naman to, magkano lang naman yung hinihingi ng nanay tatay mo? Eh, hindi nagbibigay daw yung kapatid mo eh.
Ah, ah bakit? Obligasyon ko ba yon? Ha?
Doon ka muna.
Sinabihan?
Pasok ka muna ron. Usap lang kami. Gagaganyan ka, nandyan yung anak mo, naririnig yung sinasabi mo.
Sinabihan na kita eh. Sinabihan na kita. Paulit-ulit ako. Paborito nila yun eh. Yun ang pinili nila eh. Hayaan mo sila doon. Tiisin mo. Ako nga natitiis ko eh. Ikaw pa kaya na hindi ka naman nila anak.
Sus Maria Joseph. Eh, hindi naman lagi eh. Alam naman nila sitwasyon natin eh. Wala naman sinabi monthly magbibigay eh. Minsan lang naman po eh. Hindi naman kalaki yun yung binigay ko.
Kahit na.
Eh, sobra naman tayo eh.
Tignan mo, tayo ngayon tuloy nag-aaway. O, di ba?
Eh, kasi nga sarado yung utak mo eh. Di ba? Ayun na nga yung sabi niya, hindi nagbibigay din yung paborito nila. So ano ba naman yung humingi ng unti? Hindi ko naman binibigay lahat. Ba't kailangan ipaalam sa'yo lagi?
Eh, hindi talaga magbibigay yun. Anay sa amin yung partner nun eh.
O pues, kung ano yung partner niya, ako hindi. Hoy, di ba sinabi ko sa'yo, hindi ka pa ba nakaka-move on sa nangyari sa inyo? Wala ka bang puso? Matatanda na yung nanay tatay niyo. Ngayon nagtatagisa kayo, nagbibilangan kayo kung sino yung mas marami binigay o sino onte. O, paborito niya ngayon, wala kang binibigay eh. Hindi ka na naman inuobliga na. Ako naman yung kausap. Siguro naman may desisyon ako para magbigay. Eh tatay ko na rin yun.
Kahit anong sabihin mo, hindi ko pa rin makakalimutan yung pinaranas nila sa akin. Biruin mo noon, ako, bigay ako ng bigay. Wala silang pakialam sa akin, tanggap lang sila ng tanggap. Bigay na ako ng bigay, ni minsan di man lang nila hawakan yung anak ko. Tapos hanggang ngayon, yung paborito pa rin nila yung pinipili nila. O, pinili ba nila ako? Hindi naman ah.
Mariosip naman, sandali na lang itatagal ng magulang nyo. Dadala-dalawa kayong magkapatid, dapat ka nagkakasundo kayo eh. Kami, hindi rin kami perpekto po eh. Alam din ng magulang namin na hindi kami mayaman. Ano ba naman yung maliit na, yung simple kahit ka, tagti three hundred monthly. Kung dalawa kayo magbibigay monthly, napakaluwag nun eh. Ang nangyari kasi sa inyong dalawa, nagbilangan kayo kung sino paborito, sinong hindi. Nagbilangan kayo kung sino may marami na bigay, kung sino wala. Nagsilipan kayo kung sino mas gusto ng nanay at tatay nyo sa mga asawa niyong dalawa ng kapatid mo.
Yun na nga eh. Bakit? Masisisi mo ba ako?
Mariosip ka naman. Hindi mo ba naisip na pwedeng gawin siya ng anak mo yung someday? Gusto mo ba pagka ikaw nasa kahinaan, yung anak mo, ganyan na mangyayari? Hindi ka bibigyan ng tulong kahit onti dahil may hinanakit.
Hindi gagawin sa akin ng anak ko yan, oh. Dahil hindi ko pinaparamdam sa anak ko kung anong ginawa sa akin ng mga magulang ko.
Mariosip ka. O sige, given. Kahit naman ako siguro eh. Hindi ko nakikita sa anak natin na gagawin sa'yo yung ginagawa mo sa magulang mo ngayon. Sana lang, sa malawak na puso't utak ko magmana ang anak natin. Hindi sa tigas ng puso at sarado ng utak mo. Panalangin mo, nabuhay pa ako bago magka-partner o asawa yung anak mo. Para maturuan ko ang magiging manugang mo kung paano itrato ng tama ang mga biyenan niya. Tulad ng ginagawa ko sa nanay tatay mo.
Tama si Papa.